Sino po naniniwala? Madalas yung akala mo wala na, pero ang Diyos may nakahanda palang sorpresa sa iyo at sa pamilya mo. At sino po naniniwala? Hindi pa tapos ang Diyos para pagpalain ang journey mo ngayong 2023. Pansin ninyo, nang lumapit ang byuda kay Eliseo, ang tinanungan to agad sa kanya, "Anong gagawin ko para sa iyo? Sabihin mo sa akin." Sino po naniniwala sa oras na ito, ito rin yung gustong itanong ng Diyos sa iyo? "Anak, anong gusto mong gawin ko sa kabuhayan mo?" Sino po rito may iniintay mula sa Diyos na gawin para sa financial breakthrough ng pamilya niya? Ayan. Hindi nagkataon na iyon yung itinanong sa kanya ni Eliseo. Dahil alam na alam ng Diyos yung kailangan niya.